Hey, welcome sa inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa ilalim ng maitim na ulap, humahaplos ang malamig na hangin sa makitid na eskinita ng Maynila. Naroon si Arman, nakayapak, basang-basa ng ulan, tangan ang lumang bag na puno ng lihim na hindi niya kayang bitawan. Bawat hakbang niya ay parang dagundong sa kanyang dibdib, parang tinig ng nakaraan na pilit humahabol. Sa gilid ng kalsada, mga jeepney na makukulay ang nagunahan, mga ilaw na kumikislap na tila nagsasayaw sa tubig ng baha. Sa mga palengke, amoy ng pritong isda, kape, at pawis ng mga nagmamadali, lahat ay sumasanib sa hangin na bumabalot sa kanyang isipan. Ngunit sa kanyang mga mata, malinaw ang isang bagay, isang desisyon na maaaring magbago ng kanyang buong landas. Sa kanto ng Quiapo, dumaan siya sa ilalim ng Quiapo Bridge, naroon ang mga batang naglalaro ng tansan kahit basa ang kalsada. Isang matandang babae ang tumitig sa kanya, hawak ang rosaryo, bulong na dasal na parang nakarating sa kanyang tenga. "Huwag mong talikuran ang liwanag, hijo." Tumigil siya sandali, huminga ng malalim, ramdam ang bigat ng mga salitang iyon na parang tinaga sa kanyang puso. Ngunit sa kanyang likuran, may anino na sumusunod, may mga yapak na sabay sa kanya, tahimik ngunit hindi nawawala. Lumiko siya sa makipot na eskinita, pader na puno ng lumang posters ng pelikula, pintura na kumukupas, at mga mata ng mga estrangherong nakamasid. Ang mga yapak ay lalo pang lumapit, mas mabilis, mas mariin, parang umaalingawngaw sa bawat pintig ng kanyang dibdib. Bumilis ang lakad ni Arman, halos tumakbo, hawak ng mahigpit ang lumang bag na tila ito ang huling ugnayan niya sa nakaraan. Sa dulo ng eskinita, isang maliit na pintuan na may pulang ilaw ang kumislap, parang tanging daan palabas ng dilim. Huminto siya, nanginginig ang kamay, at marahang itinulak ang pintuan na dahan-dahang bumukas, bumungad ang liwanag na hindi niya inaasahan. At sa mismong sandaling iyon, isang malamig na kamay ang humawak sa kanyang balikat. Dahan-dahan siyang napalingon, at sa dilim na eskinita, bumungad ang isang mukha na matagal na niyang iniwasan. Ang mga mata nito ay malamlam, puno ng galit at hinanakit, parang apoy na matagal nang nag-alab sa ilalim ng abo. "Arman," bulong na tinig na pamilyar, mabigat, puno ng alaala ng pagkakamali at pagkakautang. Nanlamig ang kanyang katawan, nanginginig ang bag na hawak, habang ang pintuan sa kanyang harapan ay patuloy na nagliliwanag. Sa kaloob-looban ng kanyang isip, naroon ang tinig ng matandang babae kanina, "Huwag mong talikuran ang liwanag." Ngunit sa likuran niya, naroon ang anino ng nakaraan, umaaligid, nagbabantang muli siyang ilubog sa dilim. Humigpit ang hawak sa kanyang balikat, mas mariin, mas mabigat, parang mga tanikala na kahapon na pilit siyang hinihila pabalik. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan niya, at sa pagitan ng dalawang mundo, ang liwanag sa pintuan at ang anino ng nakaraan, naramdaman niyang oras na para pumili. Pinikit niya ang kanyang mga mata, at isang hakbang ang kanyang ginawa, ang pintuan ay tuluyang bumukas, nagbubuga ng liwanag na tila yakap ng umaga matapos ang mahabang gabi. Mabigat ang bawat sandali, hawak pa rin ang kamay sa kanyang balikat, ngunit sa loob ng kanyang dibdib ay may pumipintig na lakas na matagal nang natatago.
Marahan niyang inalis ang pagkakahawak, walang salita, tanging titig lamang na nagsasabing tapos na ang tanikala ng kahapon. Pumasok siya sa liwanag, kasabay ng ulan na unti-unting humuhupa, at sa bawat hakbang ay ramdam niya ang bigat na gumagaan. Sa labas, sinalubong siya ng malamig na hangin at mga ilaw ng lungsod na kumikislap na parang mga bituin na bumaba sa lupa. Tahimik ang paligid, ngunit sa kanyang loob ay may musika ng bagong simula, mahina ngunit malinaw, parang himig ng pag-asa. Itinaas niya ang kanyang mukha, pinikit ang mga mata, at hinayaang ang ulan ay tuluyang hugasan ang lahat ng sakit at lihim na bumibigat sa kanyang puso. At sa kanyang huling hakbang, naiwan ang lahat ng anino sa dilim, habang ang liwanag ay dahan-dahang yumakap sa kanya, buo at payapa.